Sa isang liblib na baryo sa Quezon, kilala ang pamilya ni Mang Tolome bilang tagapangalaga ng isang sinaunang lahi ng manok panabong na sinasabing may dugong mandirigma, ang Taguros. Mula pa sa panahon ng mga Kastila, ang kanilang angkan ay nangalaga na ng manok na may kakaibang tapang, diskarte at tila ba may sariling isip sa labanan. Ngunit si Kapo, apo ni Mang Tolome, ay may mas interesado sa makabagong teknolohiya kaysa sabong. Mas gusto niyang maglaro ng online games kaysa tumulong sa manukan. Hanggang isang araw, si Mang Tolome ay nahulog sa hagdan ng kulungan at napilay. Bago siya tuluyang hindi makalakad, pinatawag niya si Kapo at ibinilin ang kanyang huling panabong, si Taguros Tres. Isang puting manok na may pulang mata at itim na balahibo sa buntot. "Kapo!" wika ni Mang Tolome habang nakahiga sa banig. "Ang dugong Taguros ay hindi lang lahi ito. Dangal. Binigay sa akin ng tatay ko at sa kanya ng lolo niya. Nasa iyo na ang obligasyon. Kung tandaan mo, hindi ito simpleng manok. May taglay itong lihim." Dahil sa hiya sa habag sa kanyang lolo, sinubukan ni Lando ang mag-alaga ng manok sa unang linggo. Puro mali ang ginawa niya. Mali ang pagkain, maling oras ng pagkain, at napabayaan ang training. Pero isang gabi habang tulog siya sa tabing kulungan, napanaginipan niya ang isang misteryosong matanda na parang diwata ng sabungan. "Kung gusto mong malaman ng lihim ng Taguros, alagaan mo siya, hindi bilang manok, kundi bilang kapwa mandirigma," sabi ng matanda. Pagkagising, parang nagbago si Lando. Nagsimula siyang gumising ng maaga, pinag-aralan ang kilos ng manok at pinakinggan ang payo ni Mang Tolome. Lumakas ang katawan ni Taguros Tres, naging mas matapang at mas matalino sa ensayo. Minsan pa nga, parang naunawaan niya ang sinasabi ni Kapo. Dumating ang araw ng paliga sa bayan, lahat ng malakas na breeders ay naroon. Tinaya ni Kapo si Taguros Tres at isang malaking laban. Tinutulan ito ng iba dahil baguhan lang siya. Sa laban, lahat ng natigilan, si Taguros Tres ay hindi lang lumaban, kundi tila nagsayaw sa bawat bitaw ng kalaban. Iwas salag, kontra parang may isip, sa huling bitaw, isang mabilis na palo sa liig ang tumapos sa laban, sa panalo si Kapo. Ang buong sabungan ay tumahimik bago biglang sumigaw sa papuri si Kapo, ang batang dating walang pakialam sa sabong at ngayon isang kinikilalang tagapagmana ng isang dakilang lahi. Habang hawak niya si Taguros Tres, bumulong si Mang Tolome mula sa gilid. "Hindi ka lang tagapagmana ng manok. Tagapagmana ka ng dangal, disiplina at puso."
So, wakas na ang ating storya para sa maliit nating munting channel. At kung gusto mo yung mga dagdagan nating mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-share at i-subscribe ang ating channel. Salamat!